Hey guys, mga ka-good vibes, welcome back to the channel. Medyo mabigat ang topic natin today. Isa itong expose tungkol sa mga nangyayari sa likod ng kontrobersyal na Jamdith Monthsary celebration na peke at ginamit para makapangbudol. May koneksyon nga ba si James dito? At saan nga ba napunta ang pera? Let's dig deep and talk facts. Una sa lahat, ang Jamdith Monthsary celebration ay isinagawa ng ilang dating founders ng Love Team. Ngunit ang nakakagulat, matagal nang wala ang Jamdith Love Team, hindi na sila active, at confirmed na wala ng real-life connection sina James at Medith. So bakit may celebration pa? Para saan? Simple, para makalikom ng pera, gamit ang pangalan ng Jamdith, binuhay muli ang hype, at ginamit ito para maka-attract ng donations, contributions, at gifts mula sa mga loyal fans, lalo na ang mga seniors na matagal nang sumusuporta. Ngayon, ito ang tanong ng bayan, alam ba ito ni James? At kung alam niya, bakit niya hinayaan? Ayon sa ilang nagkomento, hindi man siya direktang nag-organize, hindi rin siya gumawa ng hakbang para itigil ito, tahimik lang siya. Ang tanong, complicity ba ito, kasabwat, o simpleng pagkukulang ng paninindigan? Kung ikaw ay dating ka-love team ni Medith, at alam mong ginagamit ang pangalan ninyong dalawa para sa pansariling kita ng iba, hindi ba dapat ay magsalita ka para ipagtanggol ang dignidad ng partnership ninyo? Sadly, maraming fans ang nagtatanong, pera-pera na lang ba ito? Sa pakinabang na lang kahit naman loko ng ibang tao. Ang Jamdith fandom ay nabuo dahil sa tunay na chemistry at connection nila noon, pero ngayon, ginagamit ito bilang brand, hindi para magpasaya, kundi para kumita. At habang ang nabudol nilang mga seniors na fans na umaasang nagkabalikan ang Jamdith, ay hindi nakaligtas sa pagbibigay, para sa peking selebrasyon na iyon ang tanong ng maraming fans, saan napupunta ang perang nabudol o scam? May mga hinala na ito ay napupunta sa personal funds ni James, sa pamilya niya o di kaya ay sa mga dating founders na nag-organize ng peking selebrasyon. Walang transparency, walang financial report, at walang accountability. Kung pagbabasehan ang pananahimik ni James, ang dating ka-love team ni Medith, marami ang nagsasabi na tila wala na siyang respeto sa dati niyang partner. Dahil kung meron pa, hindi niya hahayaang gamitin ang pangalan nilang dalawa para sa panlilinlang at tuluyang masira ito. At higit pa roon, dapat sana, siya mismo ang tumindig at nagsabing, hindi ito totoo, hindi kami, tigilan niyo na ang paggamit sa amin para sa pera, kung talagang lalaki siyang may paninindigan sa tama.
Pero hindi, nanahimik siya, at sa pananahimik na yun, maraming fans ang nawalan ng respeto. Hindi lang ito simpleng isyu ng pekeng monthsary, ito ay isyu ng pananamantala, kahihiyan, at pagkasira ng tiwala. Ang mga dating supporters na buo ang tiwala ngayon ay naguguluhan, nasasaktan, at nadidismaya. Ang fandom na dati ay masaya at puno ng pag-asa, nagbibigay inspirasyon, ngayon ay punong-puno ng duda. Hindi lingid sa ating kaalaman kung paano nagtatapos ng maayos ang tambalang Jamdith, na minahal at sinuportahan ng marami at ng Medith community, mapayapa at may respeto, sa kanya-kanyang buhay. Pero bakit nyo sinira ang magandang imahe at natitirang alaala na naiwan ng Jamdith? Ang tanong ngayon, makakabawi pa ba ang pangalang Jamdith, o tuluyan na itong mababaon sa eskandalo ng panlilinlang? Ang punto rito ay malinaw, kung ikaw ay may pangalan at tiwala ng publiko, panagutan mo ito. Ang pananahimik sa harap ng panloloko ay kasing sama ng pagiging bahagi nito. Te James, kung hindi ka sang-ayon sa nangyari, magsalita ka, huwag ka pag-amit sa mga taong mapagkunwari. Pumanig ka sa tama, kung sang-ayon ka man, then tanggapin mo ang backlash ng mga taong niloko at ginamit. Mga kamedith, anong masasabi ninyo dito? Do you think James is guilty by association? May karapatan pa ba siyang magsalita? O huli na ang lahat? Comment your thoughts below. Like and share this video para malaman ng iba ang katotohanan, and don't forget to subscribe, dahil dito, tama na ang drama, tama na ang kaplastikan, at tama na ang pagkukunwari, hindi tayo nagpapabulag sa fandom drama.